Hi mga ka-good vibes, welcome back sa channel. Medyo seryoso ang topic natin ngayon pero mahalaga itong pag-usapan para malinawan tayong lahat. Hindi ito para manira, kundi para itama lang ang mga maling kumakalat na impormasyon sa social media. So kung ready na kayo, let's talk about it. May nababasa siyang komento online na nagsasabing di umano'y nagpa-fundraising daw si Medith para makabili ng iPhone para kay Janna. Gusto niya pong klaruhin ito ng maayos at direkta, na hindi po totoo yan. Never po naging involved ang pangalan ni Janna sa anumang pangangalap ng pera para sa personal na gamit niya, lalo na para sa iPhone. Hindi po si Medith nag-organisa, hindi siya humingi, at hindi gagamitin ni Medith ang pangalan niya para doon. Kung meron mang nagsasabi niyan, fake news po yan. Ngayon, baka naguguluhan ang iba, totoo po, may mga pagkakataon talaga na nagbibigay ang community lalo na sa mga okasyon tulad ng monthsary, o special na mga events. Diyan po pumapasok ang mga gifts mula sa mga founders o sponsors, pero again, iba po yun at hindi si Medith ang nangunguna sa pag-solicit ng funds. Kumbaga, kusa po yan, at may transparency dyan si Medith. Naalala rin ni Medith at gusto niya itong i-share para klaro sa lahat, na isang beses lang po talaga napasahuran si Janna ng community. Ito yung panahon na wala pang sahod si Medith mula sa YouTube. Pagkatapos noon, lahat po ng sahod na natatanggap niya ay mula na po kay Medith directly, so malinaw po yan, walang kolektang nangyari mula sa community para sa kanya o involved ang pangalan ni Janna. Alam nyo naman, ever since nagsimula si Medith, she's always been transparent kung saan napupunta ang pera ng community, kung may project man sila, o may kailangan silang gastusan, lagi niyang pinapakita kung magkano at saan napunta. Hindi po siya maglalakas loob humingi ng pera para sa isang bagay na hindi niya kayang panindigan. Again, hindi po ito para mang-away o gumawa ng gulo, nagkataon lang po na may nabasa siyang komento, at bilang respeto sa lahat ng miyembro ng community, nararapat lang na magpaliwanag siya. Sana po malinawan ang lahat, at kung may mga tanong kayo, open naman ang FB page ni Medith, pwede nyo siyang i-message anytime. Maraming salamat sa mga patuloy na nagtitiwala at sumusuporta. Hanggang sa susunod na vlog mga ka-good vibes, stay kind, stay informed, and stay united. Don't forget to like, share, and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. Comment down below kung anong thoughts nyo about this, at kung may gusto pa kayong i-clarify. Ingat kayo palagi.